Kwentong aswang ni Pikadong Sosyal.
Pag ganitong masungit ang panahon, hindi maiiwasan ang mga pamilya ng mga namatay sa lumubog na barko na Doña Paz noon. Naalala nila ang trahedyang naganap. Lumubog ang Doña Paz sa karagatan ng Romblon. Hindi lang isang barko ang lumubog na dito. Marami ng barko ang mga lumubog sa karagatan ng Romblon. Dahil sa mga disaster na pangyayari sa, sa dagat ng Romblon, tinawag itong Romblon Triangle. Kung ang Bermuda Triangle ay kinakatakutan ng mga barko at eroplano, mayroon din sa Pilipinas na tinatawag na Romblon Triangle. Ano nga bang misteryong bumabalot sa Rombro- Romblon Triangle? Ayon sa mga taong nakaligtas sa barkong lumubog na Doña Paz, mayroon daw ibang nilalang ang nakatira sa karagatang yun. Swerte mo lang kung makaligtas ka pa sa kamatayan. Dahil hindi lang sa lupa naninirahan ang mga engkanto, karamihan din sa kanila sa karagatan. At ito ang tinatawag na Devil Sea. Ang sabi ng lolo namin, kapag sumakay ka ng bangka o barko, kung anong makita mo sa dagat, huwag mong pansinin at banggitin. Ang nakita mo ay nakita mo lang. Sumpa daw yan sa naligtas ang inyong paglalakbay.